Tapusin lang natin tong makabuka, makabuka. <laughs> Ah, maka, makapag-bloom yung ating mga ah, pokpok, pokpok flowers. <laughs> At tayo ay magpapropa na ng Queen of the Night. Joke-joke lang po. Ayan, kasi para mabigyan natin sina ano, sina Plantatay, Sis Dons, Sis Weng, at saka si Sis Rolly or Sis Edith, kung sino pa ang may gusto. Eh, Sis Edith yata meron ito. Meron ka ba nito, Sis Edith? Ayan, Sis Rolly, di ko alam kung meron din ito. Ayan, magpapropa tayo na, di lang natin alam kung kailan tayo magkikita. Ayun, pero yata, kami yata ni Sis Dons, ayun, malap-, magkikita yata kami sa August. Ah, pag umuwi ako sa Bulacan sa August. At kami ay may reunion. Kaya magkikita daw kami ni Sis Dons. Yan, pupuntahan niya ako doon sa aming, aming ano, party-party. Ayun, ayun si Pokpok Girl. <laughs> Yung ating Queen of the Night, nalay-, nalumbay na. <laughs> Yun, sa gabi lang siya masigla. Pagdating ng umaga, ganyan siya. <laughs> Anong tawag doon sa... <laughs> Yan po si Queen of the Night. Ayan, pokpok ng gabi. <laughs> Ayun na siya, lumbay na lumbay siya sa umaga. Ayun, pakita ko lang tong ibang ano, bulaklak niya. Yung binilang ko to nung isang araw, nung hindi pa yan bumubuka. Pito. Pitong flower na, pitong flower buds yan. Ngayon, natira na lang dito. Lima yung binilang ko dito, tapos dito sa kabila, dalawa. Isa na lang yung nandito, ayan o. Isa. Sana wag na malaglag. Tapos ito, dalawa. Tatlo. Apat na lang sila. <laughs> Apat na lang sila. Nawala yung tatlo. Nawala yung tatlo. Nakita ko dito, ayun o. Ito yung dalawa. Ito yung isa. Ayun. Oh, nalaglag. Kasi ang lakas ng ulan kagabi. Ang lakas ng ulan kagabi. Sayang oh. Nalaglag yung dalawa. Ayan, may tumawag pa. Ayun, okay. Kaya ang natira sa kanila, apat na lang. Sana wag na malaglag. May mali maliit pa kasi itong isa. Ayun oh. Ito medyo malaki na. Dalawa. Oh, sabay-sabay sila ngayon. Sabay-sabay yung <laughs> magbubukahan yan. Yung tatlo. Kaya natira na lang sa kanya apat. Apat na lang yung natira na bulaklak ni Queen of the Night. <laughs> Natatawa ko kay Queen of the Night. <laughs> Ayan, ang halamang panggabi. Lan, ano na siya, lanta na sa umaga. <laughs> Nalanta na. Ang laki-laki niya, oh. Nalanta na siya. <laughs> Anong ginawa mo? Sa gabi ka lang, sa, bo, sa gabi ka bumubukadkad pagdating ng umaga. Ayan na siya, lumbay na lumbay na. <laughs> Ayan, tapos yung mga halaman natin dito. Ayan, yung halaman natin dyan, wala. Tsaka dito sa kabila. Ayan, wala na din dyan. Ito lang yung natira kasi mga bagong <laughs> propa lang yan. Kaya iniwan ko dyan. Ayan o, nauga-uga pa siya. Tsaka ito, pinalitan ko kasi siya ng lupa. Si Dusty Rose. Dito wala na din. Wala na din sa mga bintana. Ito ko sila nilipat. Napuno na ulit itong ating <laughs> ating wall dito. Ang ano, bakod ni kapitbahay. Napuno na naman siya. Kaya, kasi sayang yung ulan. Tuyong-tuyo yung mga nando sa gilid. Ayan, pauulanan muna natin sila dyan. Nandyan silang lahat. Sa taas. <laughs> Nandyan sa bakod. Napuno na po yung bakod. Ayan. Nandyan na sila muna. Diyan muna sila. Habang ano, umuulan. Tapos andito yung iba. <laughs> Nakarating na po dito. Yan po yung mga nandun sa ating gilid ng bintana. Diyan ko muna sila nilagay dahil wala naman tao dyan sa kabila. <laughs> Pauulanan ko lang sila dyan. Ayun, tingnan nyo naman to. Yung buto ng ano, buto ng money tree, oh. Dami, oh. Nagsibol-sibol dyan. Ito pa yung isa. Nagsibol-sibol sila dyan. Ayan, oh. Ayan. Ano kayong gagawin ko dyan? Ang dami. Ayan. Tapos ito, itong cactus na to, doon siya nakalagay. Doon sa taas. Doon. Tinanggal ko doon kasi inaakyat ng daga. Kinakain niya yung mga flower buds. Nilipat ko siya dito. Ayan, lalong nalintikan. Tingnan nyo naman ang ginawa niya sa sa ano. Kinain niya ng kinain lahat yung bulaklak. Oh. Ang daming bulaklak nito. Eto, oh, nakita ko dito. Oh. Kinakain niya. Ayan, oh, wala nang ano, oh. Wala na yung bago pa lang sisibol. Ayan, oh, sariwa pa. Bago pa lang sisibol. Kinakagat na niya. Ayan, oh. Tingnan niyo, may kagat, oh. Bago pa lang siya sisibol, kinakain na. Ayan, oh.
Sinisira ng daga yung ating ano. Yan o, kinain. Siguro natatamisan. <laughs> Ewan ko ba dyan? Kahit saan ko siya dalhin, hayaan, hayaan ko na. Oh, matibay pa eh. Matibay pa kaya hindi naman to. Hmm. Sayang ang bulaklak. Ang ganda ng bulaklak nito, kulay pink. Kulay pink pa naman yung bulaklak niya. Ayan oh. Dami niyang sinira. Lima yung bulaklak nito nakita ko. Sabi ko sayang. Sabay-sabay sila bubuka dito. Wala na. Ayun, meron pang isa. Kakainin din yan pag lumaki-laki. Yan, kaya ako nilipat dito pati to kinakain yung bulaklak. Basta yung bulaklak lang naman yung kinakain niya. Ba't di siya natitinik dyan? Sa mga tinik nito. Yan. Hindi sila natitinik. Napakabait ng kumakain. Yan, tapon na natin to. Ayun, pati nga pala yung ano dito, kinain din. Ilipat ko na siya dito. Nasaan ba yun? Ito, oh. Ito, di ba nandun to dun sa taas? Ayun, oh. Kinagat niya, oh. Kinagat niya yung dulo ng ating ano, penis cactus. Pumangit tuloy. Kinagat. Ito pa yung isa. Tinitikman niya. Ayun, oh. Kinagat niya, oh. Bakit kaya kinakain nila yung cactus? Anong nangyari dyan? Ba't kaya kinakain yung cactus? Dito may kinain din eh. Ito oh, si ano? Si Mirio. Kinain din niya yung gilid oh. Ayun pa yung kabila. Ayun oh. Kinakain niya yung... Hindi ko alam kung bakit niya yan nagugustuhan. Ang dami kong daga ngayon na kumakain. Ayan oh. Kinakain ng halaman. Ah. Grabe na. Bakit di yung matitinik ang kinakain niya? Kaya pinagtatago ko sila dito. Pati itong mga ano tinitikman. Itong dahon ni dahon ni ano ni Purple Delight kinakain. Ito nga pala yung pinutol ko. Yan. Yan yung pinutol ko. Tinabi ko muna dito kasi nabababad ng ulan. Diyan muna siya. Para hindi mababad. Tsaka si ano, si Purple Delight. Yan, dyan muna sila.
Yung mga nandito. Ito yung pinutol ko, yung malaki oh. Ayan, nandyan lang siya sa tabi. Yun si Jade. Sana mabuhay ko si Jade. Ah, tinabi ko din dito to. Sobra na na babad na babad sa ulan. Baka matunaw na naman ulit. Ito yung natunaw na dati. Ayan, di ko pa siya nariripat. Nagagandahan pa ako sa kanya na punong-puno. Kaya hindi ko siya nire-repot dyan. Ayan, nandyan yung mga, ito bago pa lang yan. Nandyan yung iba nating halaman. Kasi, ito tinitikman ng, ayan oh, putol yan eh. Tinitikman ng ano, tinitikman ng daga, kinakagat. Sayang naman. Ano yung gagawin ko dyan sa mga daga na yan? Ayun, ayun lang for today's vlog. Ayan, pagkatapos ng pagkatapos ng ano, ng bulaklak nito, ayan, magpuputol na tayo ng mga pangbigay sa ating mga plantitas. <laughs> Ayan, magbabawas tayo dyan. Ayan, sis Weng, wait, wait ka lang ha. Ayun, pag natapos siya bumulaklak kasi baka magtampo. Pag nabawasan kasi o konti na yung, bula-, yung dahon niya ngayon eh. Kukonti yung dahon niya ngayon. Ayan, magbabawas tayo dyan. Ayan na, goodbye na dun sa isang pokpok na yan. <laughs> Ayun lang, bye-bye. See you on my next vlog. Babu!